Magandang umaga naman mga karilis, mga kabro. Dito naman ako sa vlog ko. Update naman ako sa yung tanim ko na dalili, yung gardaba. Hybrid na gardaba. Ito po. Maliit pa. Bago pa siyang namunga. At ito. Ito may bulaklak na. Yan. Hanggang sa baba rin to. Yung iba malapit na rin mamunga niyan. Ito. Malapit na rin itong mamunga. At ito, may bumusak na bulaklak. Ayan o. At ito, may isa may bunga na. Ayan. Yung iba malapit na rin may bunga. Thank you Lord sa blessings. Kahit yung iba hindi pa gano'n sila aktibo sa pagpamunga. So darating ang panahon, mga ilang buwan, mamunga rin siya. Kunting tiis-tiis lang, ganito talaga tayo kapag tayo ang mag-farming. Kunting tiis-tiis lang, tiyaga. Sipag lang ang puhunan natin sa ganitong pagpa-farming. Okay, bye bye. Thank you. Next video na naman. Thank you for watching.